A O X nine.
Sobrang smooth ng galawan, kita mo na iba din. No cap, pag kami yung bumitaw hindi bitin. No doubt, matik bibigay na rate hindi lang ten. Halata naman sa una na tingin, lahat sa amin tumingin. Kasi iba ang dating, tignan mo kung paano laruin yung game. This bitch napa damn. Nung malaman naming name, pero pera lang gusto naming i-tame. Damn.
Gin and juice pati usok nilunok. So damn dope, di nila mapasunod. Sa tingin pala ng bitch ay kitang gusto lumuhod. Di ba dating ng taga South, tunog panggising na tulog. Alam mo na we ain't the same cause we're the thing. Mainit sa mata nila kami nagbling. Dama mo agad presensya pagdating. Kaming mga walang kasing ang dahilan kung ba't aning yung nag-asta na king.
Yeah, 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 yeah. Dami nagagalit kasi di ko pinansin. Tangina nitong isa sarap pasayawin. Terno ka sa bala ko, wag mong masamain. Kung sa amin ka na aning, putagang sa nabading. Sa kada apat na tira siyang bumabakat. Sa laro na to, bata apat hindi sapat. Iyong natutunan tayo magkasalungat. Na nanggaling sa kalsada dun natuto kumagat. I'ma get that shit, I'ma write it on the sheet. Napapabans yung karamihan kasi lit, oh shit. Kaya wag kang makulit, baka madami ka kapag umagupit. Sobrang smooth ng galawan, kita mo na iba din. No cap, pag kami yung bumitaw hindi bitin. No doubt, matik bibigay na rate hindi lang ten. Halata naman sa una na tingin, lahat sa amin tumingin. Kasi iba ang dating, tignan mo kung paano laruin yung game. This bitch napa damn. Nung malaman naming name, pero pera lang gusto naming i-tame. Damn.
Kasama mga day ones, laging all goods. Fuck all the bitches na sa pera focus. Yeah, ilag sa modus, lalo na sa bogus. Ay, we keep it on, banging still galawan so smooth. Reppin' double S B L K forty-nine, pinaka the best sa four one zero seven. Chick wanna lick, sa akin dick gonna die. Hinanda na ang putahe, pwede ko na tong i-fry.
Cause sobrang smooth, no cap, no doubt, halata mo na sa una. Sobrang smooth, no cap, no doubt, halata mo na sa una na tingin, ha.
You know who we are, huh?